Dito kami sa S M. Nangungulit ang mga bata. Bibili kami ng cake dahil Mother's Day. Bigay ng dalawa kay Mami. Ito daw yung gustong matikman ng aking anak. Pa-birthday daw sa kanya. Charan! K F C! Order sila tapos bibili kami ng cake ni Bebe. Bebe, para sa'yo, Mama. Isa pong dinuguan, isang adobo. May spicy dyan, may?
With rice.
Sa akin dinuguan. Sa isang adobo.
Walang ano dyan? Walang ano nga yun? Mango pie?
Dito tayo. Dito tayo, dito tayo. Saan tayo po? Te! one oh five. Tagal nila umorder. Chururut, chururut. Kami ng Red Ribbons. Ribbons, madami.
Ayun!
May order mo na ako ah. Ha? Chicken. Punta lang kami dito sa Red Ribbons.
Ah, bakit tayo ako? Daddy. Kami, dapat dala ko charger. Para mag-charge.
Red Talks.
Saan?
Hanapin natin yung red ribbons.
Daddy. Ate, wala. Chocolate mo kay mami.
Nandito yung nasa akin.
Pera?
Wala siyang red ribbon.
Saan ka na guys? Akala ko alam mo.
Doon tayo sa kabila.
Akala ko alam mo.
Dito. Supermarket. Hola, hola, hi. Hola, hola, hi. Mm-hmm. Hindi namin makita yung red ribbon. Regalo namin kay Mami.
Ano pa?
Hi, baby. Welcome to my vlog. Hola, hola. Mm. Brownies na lang.
Ha?
Brownies na lang. Yon.
Ano lang, oh?
Yon, yon.
Yung daddy dito din din.
Yun. May cake doon yun, no?
Ano na?
Hindi yan.
Saan?
Mother's Day. Yun.
Saan? Daddy, ang bilis na tumakbo. Alam mo, nakasandals ako. Daddy!
Yun.
Yun.
Ito na. Kaso hindi siya red ribbon.
Red ribbon na, ano na?
Walang red ribbon. Ha?
Ano na?
Ano ba yan?
Ito? Hindi. Mama yun.
Sabi ko kay Jana Jolo, tamo, mayroon ditong McQueen, oh.
Daddy,
Magkano yan?
hindi ko alam.
Sabi niya, si Mama, nine fifty.
four fifty ito, bebe.
Hello, ma.
Ano nga, te?
Mahirap kasing gumawa, hindi kasi pabilog. Naihi.
Kami sa labasan.
Naihi. Naihi.
Naihi kami. Naihi kami. Inihi na ako. Naihi kami.
Si ate. Uy, teka lang, wala nga kami mahanap. Nabili na kami. Gawa na ano?
Sabi mo pumunta dito.
Ha?
Sabi mo dumiretso lang dito. Ate dito, supermarket.
Sa supermarket.
Sasalubungin ka namin.
Bilis, supermarket. Dito ka, bilis.
Hindi, sabi mo dumiretso muna. Pag dire-diretso may hagdan. Sabi mo, dumiretso, dumiretso siya.
Pag nihat, di ba, pag diretso lang, di ba, pag nihatdan, dun sa may kotse nakapost.
Sabi mo dire-diretso lang. Doon sa may kotse, sabi mo may kotseng nakapost. Yung pinagbebenta.
Bilis. Oo, dito ka namin, alam mo ga ang ano dito?
Hula, hula, hi.
Cotton candy.
Walang red ribbons, kaya ito na lang.
Sa cotton candy. Cotton candy. Samahan cotton candy.
Hula, hula. Hula, hula, hi. Mm-hmm. Alam mo ba, mahal mo na.
Dito kami sa kotsihan.
Wala tayong magagawa, mahal mo na.
Sa kotsihan.
Eh, batadang, eh, eh, batadang.
Sa parking ng kotsihan.
Ito na kami. Nasaan na? Doon si ate, oh, K F C, oh.
Saan na ba?
Sabi mo, ate. Ate, nandito tayo sa kotse, sabi mo.
Nasaan? Nasa kotsihan kami. Nasaan ka na?
Yun, si ate. Hula, hula, hi. Walang red ribbon.
Mama, tataka si Mama, di alam ko nung kung ano mo.
Ha?
Na,
Yaman mo na.
oh, hindi ako siya
Tanong ka kung saan, kung may red ribbon.
Bilisan nyo na. Kung pera ng kahit mama, dali.
Walang red ribbon eh.
Saan bibili?
Doon sa ano, sa supermarket. Super bag ang bibilhin. Super bag, super, super, super bag, super bag. Bibili kami ng cake, pakana ng dalawang batuta.
Siyempre, Mother's Day ngayon eh.
Ito namang yung namimili silang dalawa.
Yung ano, may nakita na
Saan din eh?
Doon.
ako.
Nakita siya.
Pinakita na ako.
four fifty.
Nakita na ako.
Isakto, four hundred yun.
Oh, dadagdagan lang natin.
nine fifty.
Ah, yan oh. Yung Happy Mother's Day.
Alin?
Ito, oh. Maliit lang.
Sarap ba yan?
Hindi alam.
Hindi naman alam. Kaya, yung ano di...
Lakasan mo.
Kaya are, are natikman na natin.
Magkano yan?
Magkano ba yan?
One, two, three, four. Ayan o.
one million!
Ayan o.
<laughs>
One million. Ay, three fifty yan.
Dito? Magkano po dito? Ano, dyan na lang. Sige po. Isa po.
Ano?
three fifty-five lang. May sukli pa silang forty-five. Pa.
Counter twelve po, bayad.
Counter twelve. Magbabayad po muna. Ano pong sasabihin ka? Hula, hula, hula. Hula, hula, hula. Black Forest.
three hundred fifty.
Hula, hula.
Wait lang po, sir. Thank you po.
Thank you po.
Mamaya na.
Hati ba kayo dyan?
Okay.
Tingnan magkano kayo dyan?
Wala rin po.
Yung nga, tingnan magkano kayo dyan?
Two hundred.
two hundred ah. Hawakan. Parang.
Ano pa? No? Hindi.
Yan ata yun.
Hindi yan.
Kaya magkano ang ganito nyo? Isa nga.
Yay.
Doon din.
Paborito ko yan.
An ano, dadali na ta? Tara, bayaran natin to. Kung nagustuhan ng aking anak ko. Tikman namin. ninety pesos daw. ninety pesos.
Wait lang po, sir. Ito po. Nine, ninety pesos.
Sarap kaya to.
Ang laki-laki yan, oh.
Sa akin lang.
Eh, ganyan ba yung dala? Ganyan. Hawakan ng ayos. Tana. Alisin mo na yung ano, resibo. Tana, punta na tayo kay Mami.
Lalat.
Tara! Let's go!
Sabi mo kay mama, may nagbibigay sa kanya. Nabibigay?
Ibibigay kami kay Mami. Iyon. Tsaka iyon. Chara, chara, chi.
Sa atin kami.
Happy Mother's Day! Medyo madami na kitang tao. Ah, ah, ay, eh. Tapos ari si ate, ah, ay, kaso eh. Talagang hawak ang kamay. <laughs>
Ang dulas.
Mm-hmm. Bebe, malaglag.
Ang dulas, daddy.
Malapit na kami sa Jollibee. <coughs> Aba, eh, bakit gayon? Inuubo.
Pinupload ka na ata ni mama.
Puyat pa, puyat. Hula, hula, hi. Wala si Mami. Wala. Nasaan kaya yun? Ayun, si Mami. Saan? Hop, shoo. She's so much money. Si Mami.
Kaya ni mama yun.
Wow! Coke na may kaunting ice cream. Ang lalaki ng price.
Kami, kain tayo.
Mm. Tapos ang chicken. Mm, sarap. Mm. Mm. Happy Mother's Day!
Libre ang mais.
Hindi kasya yung pagkain. Bumili kasi kami ng lechon. Yung lechon dadating na.
Tanggalin mo muna are. Pumicture ka na ng pumicture.
Naka, naka-live tayo, naka-live. Ate, hawak eh. Alisin ko to. Ah. Bebe, babae. Nari, baba mo yung coke. Dandahan.
Sorbila.
Ah, tissue. Nakakain yata kami ng masarap na. Masarap pag libre.
Mami?
Ang daming kanin, oh. Parang bibitayin. Turu, turu, tururu.
Ma!
Tay, tay mo yung may, may, meron pang ano, lechon.
Gitlat.
Hintayin mo. Buksan mo na.
Sa akin lang yun. Sa akin lang yun.
Buksan mo na. Bigay ng dalawang batuta na naman.
Ano yung sa akin? Meron din ako.
Tapos meron pa nun.
Oo naman.
Bati-bati. Bati-bati.
Favorite.
Tikman natin to. Tikman ko!
Nakatape.
Mamaya na nga.
Mamaya.
Diba nga? Wow.
Oh. Churi churi chi.
Thank you so much.
Sharing.
Ah, mamaya na lang, baby ko. Kakain muna tayo.
Okay, let's eat na. Kakain na po kami. Bye-bye.